Ayan, hi!
Ayos. Eh, oh, may chicks na si ano. Ah, ba talaga sabi na. Oh, nahiya na tuloy ah. Ayan guys, grabe ano. Oh, ayan mga idol, nandito tayo ngayon sa Binuangan. Binuangan to, no. Ayan guys, na ito si Kuya, nakita na nakita ko, napansin ko. Kumukuha siya nito. Aanhin mo yan.
Ha?
Aanhin mo gagawin mo diyan. Yung apan labtik.
Labtik.
Ayan, nakakaawa guys yung lagay niya. Anong hanap buhay mo tay? Kuya, wala lang.
Ha? Wala po.
Dito kayo nakatira?
Oh.
Dito lang? Ah, dyan. Magpapainit ka na. Ayos ah.
Diyan diyan pong maipit.
Dati, ah, tabing dagat eh, no? Pero ayos lang ang buhay, no? Tuloy-tuloy lang.
Opo.
Paano ka nakakalakad niyan? Pag yung ano, paano ka nakakalakad? Gagapang lang? Sige nga, patisting nga. Paano ka naglalakad niyan guys? Ayun.
Hmm.
Ang husay guys. Ayun oh. Ilang taon ka na?
Ha?
Ilang taon ka na?
Diecinueve po.
Ay, labing-walo ka pa lang. May chicks ka na.
Wala pa po.
Wala pa. Hanapan kita. Gusto mo? <laughs> Ayan. Dito tayo guys. Kahit uh, napaparapasyal tayo, ay napansin natin si Kuya ano. Ang husay naman ng ano niya. Hindi kumuka siya. Nakita ko kanina. Binabatak niya yung ano. Nasaan yung kuya? Yung kinukuha mo. Ayun.
Hmm.
Binabatak niya. Nakalubog to guys. Hirap-hirap siya. Pero nakuha niya. Gagawin daw niya ito ng panlabtik.
Labtik.
Ayan. Ang galing. Saan ang bahay mo dito?
Ano po?
Anong pangalan mo?
Gusto niyo po.
Gistone. Dito lang. Kilala ka dito. Anong pang anong apelyido?
Ano po? Mm, Lorando Acosta.
Di, ano?
Lorando Acosta po.
Lorando Acosta. Basta Gistone pangalan mo, no? Pagka ano natin guys. Ah, gusto natin tulungan si ano, si Gistone, ano? Gistone. Dito yung bahay mo, no? Malapit lang.
Ito po.
Ah, diyan napansin nada ano lang natin guys dito, na videohan natin ano. Kasi tayo naman ay medyo nasahod-sahod na ng konti dito sa ating vlog. Ah, pwede na pwede tayo guys magbigay ng tulong sa kanya kasi kita natin yung kalagayan niya, no. Di man uh, ang lapit lang naman dito sa amin, Binuangan, tapos andun kami sa Cabungahan, sa Pabatuhan, Labo, ayan. Ayan guys, pwede natin siyang puntahan, magpahatid tayo ng konting tulong. Ayan mga idol, kakatuwa naman si Kuya at kahit papaano kumukuha talaga siya, kung dumidiskarte siya makagawa ng labtik. Ano mo naman yung labtik? Ano man lalabtikin mo dito? May mga ibon ba rito?
Dami.
Madami. Pag anong oras?
Ba? Mga ano? Mga hapon.
Mga hapon. Ayun. Magkano ba ang labtik ngayon? Pag bibili ng labtik? Para bibigyan na lang kita ng panlabtik.
Ano po?
Ha?
Ang mga bili, pagbili po dito yan.
twenty? twenty? Yung guma. Ay, yung guma. Alam nyo guys, yung mga katribo natin, gumagawa din sila ng mga labtik, ano. Pinamano talaga nila ng mga ibon sa probinsya doon sa amin, sa lugar namin. Yung may salangay, di ba? Yung may ganon. Yung tapos yung babalahan ng bato. O, galing nga niyan. Tapos gapang-gapang ka lang, di ba? Makakahihikap mo na yung ano, ibon. Tapos itirahin mo na, di shot na shot. Yari, ano? <laughs> Kaya bibigyan natin si kuya ng pang ano natin, ng pambili niya ng labtik. Ayan guys. Oh. At na kakawa naman si kuya. Kukuha siya nung ano, nung dumidiskarte siya nung pang labtik niya, ano. Ayan. Kaya, ano masasabi mo dun sa mga viewers natin kasi pag may nanood sa iyo, ayun, kaya nagagawa na nagagawa ko yung mga ganyang bagay, ano?
Opo.
Ayan. Sabihin mo dun sa viewers natin. Maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po.
Ayan, maraming salamat. Ah, kita ko kamo si Ka-Farmers. Sabi mo.
Sabihin ko po si ano.
<laughs> Ayan, masaya ka kuya.
Po.
Opo, kahit kunting bagay, ano, kakatulong tayo. Kuya, huwag kang mawala ng pag-asa, tuloy-tuloy lang yan. Bumili ka ng labtik, patamaan mo ng patamaan yung mga ibon, ano? Uh, brayo. Yan. Ayos.
Salamat po.
Opo. Huwag ka na magpainit, uwi ka na at may pambili ka ng labtik. Huwag ka na maghanap ng ano. Hanapan kita ng chicks dito. Gusto mo? <laughs> Simula nung, simula na ng pagkabata mo yung sitwasyon mo.
Hindi po ako ganito.
Ay, ano lang. Ay, paano nag-umpis?
Sugat lang po ang likod ko.
Ha?
Sugat. Maliit pa po ako.
Ah, nasugat. Tap, ah, nasugat yung sabi sa'yo. Tapos yan na yung nangyari.
Hmm.
Hmm.
Na-hospital po ako.
Na ospital. Tapos gaya na, ano. Pero ayos lang. Ayos lang, no.
Hmm.
Yung gawa wala ng pag-asa, no. Ayos lang. Hanggat nabubuhay, eh, always happy. <laughs> Ayan. Di ba? Ayan. Ayos talaga si kuya. Natuwa ako dito kay kuya kahit baga ganito yung kalagayan niya. Masayain pa rin, ano? Good. Yan ang gusto ko sa tao. Talagang uli positive. Sige. Ayos. Kung may gusto man po magbigay tulong sa kanya kay Kuya Jestoni, ayan, pwede po natin siyang padalhan, ano? At ibabalikan natin siya dito. Malapit lang naman dito. Ah, bili ka ng labtik ha. Hulihin mo yung maraming ibon. Ayan, kita mo. Ayun pala yung gusto niyang mabili guys. So, ito may wala pang. Kaya kumuha ka nung ano kanina, no? Nung ganito. Ayun, yung hinihila niya kanina, panlagay. Kaya patay ang pitsiw. Ha? Alam mo yung pitsiw? Yung maliit, ano? Ah, patay yun. Ano mga klaseng ibon ang inaano mo?
Parak.
Ha?
Parak parak.
Ah, parak-parak. Ayun, diba? Nakahuli ka na noon. Hindi yun yan, kayang patayin yun.
Patayin ko dito tingga po ang bala.
At tingga. <laughs> Oh, pwede. <laughs> Shooter naman pala. Improvise lang siya, kumuha siya ng mga pabalat diyan kanina, nakita natin. Ayan, yun pala yung pangarap niya mabili, oh. Ayan. Totoo si Kuya. Oh. Uh, picture kayo ni Kuya. Ayan, guys. Ooh.
Ayan, hi!
Ayos. Eh, oh, may chicks na si ano. Ah, ba talaga sabi na.
<laughs>
Oh, nahiya na tuloy ay.
Yan, um, follow nyo ako ah.
Ah, <laughs> advance ka, ayan.
Ad Vasco. Thank you. Follow mo ako, kuya.
Ah, sige, sige. Sige kuya. Paalam na ako sa iyo ah. Ayan, uwi na siya. Bye-bye. Ayan, sana may magbigay sa iyo ng konting ano. Ayan guys, grabe ano. O, paano na lang kung mabato yung ano, dadaanan niya, no? Ayan, pero masayahin si kuya, no? Masayahin. Panood nyo naman. Bye-bye. Yan. Yan lang mga idol. Mga bibilib ako kay kuya kahit papano masayahin pa rin talaga siya, ano? Ayan. Sana'y mabalikan natin siya mga idol, ano? At mabigay natin dagdag yung ating uh, binigay natin sa kanya. Ayan, oh. Mapapaalam pa siya.